Wino-water cannon na kami. Wino-water cannon na tayo. West Philippine Sea!
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. AFP Chief at WESCOM Commander, pumunta sa BRP Sierra Madre, nasaksihan ang pagsalakay ng China. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Nasaksihan ni na AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. at Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos, ang pangbobomba ng tubig ng barko ng China sa resupply ship, pati na ang pagdikit at panghaharas ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels.
Ito na, wino-water cannon na kami. Wino-water cannon na tayo. Ayan na. Wino-water cannon na tayo.
Mate, dos! 4 yan, mate! 4, 4!
Dos, dos, dos! Kagatin mo bago bumbahin na. Bomba, bomba!
West Philippine Sea!
Ilang oras matapos masaksihan ang panibagong panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas na nagdala ng supply sa BRP Sierra Madre, sumampa sina Brawner at Carlos sa nakasadsad na barko sa Ayungin Shoal na BRP Sierra Madre at nakipag-boodle fight sa mga sundalong nakadestino roon. Binigyan diin ng AFP Chief at ng mga sundalong nagbabantay sa Ayungin Shoal na sa atin ang West Philippine Sea, sa pangbobomba ng water cannon ng China. Dito ay sinira nito ang makina ng isang sasakyan pandagat ng Pilipinas, kaya naman ay hinatak na lamang ito pabalik sa Palawan. Binomba din at sinalpok ng China Coast Guard ang sinasakyang sasakyang pandagat ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner at WESCOM Commander Alberto Carlos, habang ito ay papunta sa BRP Sierra Madre. Wala namang nasaktan sa nasabing insidente pero maraming kagamitan at parte ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ang nasira. Isa na nga rin dito ang mast o ang posteng nakatayo sa gitna ng barko na pinagkakabitan ng mga radar at communication device. Sinira ito ng China Coast Guard matapos bombahin naman nila ang barko ng Philippine Coast Guard. Sa dalawang araw na pangbobomba ng China sa West Philippine Sea ay tila parang bagong diskarte nila ito upang itaboy ang Pilipinas. Bago kasi ang nangyaring pangbobomba sa PCG at Navy, binomba din ng China Coast Guard ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na siyang maghahatid sana ng mga ayuda at gasolina sa mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea.
Wasak yung ano ng barko, yung manibela sa taas. Lakas ng pressure ng tubig. Kaya sa engine, kaya sa ano na yun. Tubig, tubig.
Ang parehong pangbobomba ay nangyari sa West Philippine Sea subalit magkaibang parte, dahil ang pangbobomba sa PCG at Navy ay nangyari sa Ayungin Shoal, samantala ang pangbobomba sa BFAR at mga mangingisdang Pinoy ay nangyari sa Scarborough Shoal. Ganito na lamang umaksyon ang China ngayon na parang hindi na natatakot sa international law, kaya napapasubo ang ating gobyerno sa bagong taktika at hamon na binibigay ng China. Maraming bansa pa rin ang sumusuporta sa Pilipinas na tila pinagtutulungan na ang China, kaya nagresulta na nga ito ng pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.